Bakit gusto mo magsundalo? Why do you want to join the army?
Gusto ko ipagtanggol ang bansa!
To serve my fellow men.
Muslim po ako, Pilipino. Gusto ko maglingkod sa bayan.
Army po ang kapatid ko, kaya sa army ako nag-apply. I want to prove na kaya ko, sir!
Gusto ko pong tumulong sa pamilya ko, sir. Mahirap lang po kami. Kailangan ko po kumita ng pera. Kailangan ko ng trabaho.
Nandito kayo para maging sundalo. Para ipagtanggol ang sambayanang Pilipino. Pagkatapos ng training na ito, nakaatang na sa inyong mga balikat ang kaligtasan at kasiguruhan ng bansa. Laban sa mga gustong manakop sa atin, agawin ang ating mga teritoryo.